Aba, teka, nasan ba yung pala? Mabuhay! Naimbitahan si Laon maging model ng car show. Akala nyo siguro, bagoong. <laughs> Hindi ko nga alam kung bakit nakuha yan. Wala na siguro silang mapagpilian. Ang usapan talaga, alas 5, dapat nandun na ako. Pero nag-chat si Madam. Alas 7 na daw ako magpunta at wala pang tao. Yung oras nila, Pilipinong-Pilipino. Ari nga pala si Madam Kaka, yung ating kausap. Galante to, kaya dapat sumipsip tayo. Aba, teka, nasan ba yung pala? Kinabahan ako nung makita kong hindi pa nakapaskil yung kanilang tarpaulin. Eh, baka sa leeg ng model isabit rin eh. Inaasahan daw nila na nasa 100 sasakyan ang pupunta ngayong gabi. May mga vlogger nga din daw katulad ni Jaysam ng Jamin. Paano niyong hindi sasabihin galante si Madam Kaka? Abe, may palibreng raffle. Walang binayarang entrance dyan, ha? Nilagay ko yung pangalan ko kahit wala tayong kotse. At para lumaki yung tsansa nating mabunot, dinoble ko yung sulat ng pangalan ko. Aba, teka, nasan ba yung pala? Ang usapan, magmamodel ng sasakyan. Pero bakit napunta ako sa pag-aalaga ng poging bata? Talaga namang sabog ang cuteness nila ang. Kakain na nga ang inyong kalaon. Tinulungan ko na din sila, sir, na mag-serve ng pagkain. Maraming in-order si Madam Kaka na lalapangin. Lahat nga gusto ko. Wala akong hindi gusto. At nung oras na nung bayaran, lumapit ako at inilabas ko yung ambag ko. Palabas na nga kami dahil mag-uumpisa na daw. Pero bigla akong naalala, may nakalimutan ako. Sandali lang kako at babalikan ko. Sayang kasi yung tira kong juice, bayad rin. Nagpa-raffle muna bago magbombahan ng sasakyan. Pero si sir nagmamadali, meron yatang pupuntahan. Sir, bumalik ho kayo din eh. Kailangan ho natin magpicture at yun ang trabaho ko din eh. Nagpatuloy yung raffle, akala ko. Hanggang congrats na lang ako sa mga nananalo. Hanggang sa mabanggit yung pangalan ko. Akalain nyo yun, nagbunga na din yung dalawang beses kong pagsulat ng pangalan ko. Medyo nalungkot pa nga ako dahil pang grand prize talaga yung inaabangan ko. Aba, teka, nasan ba yung pala? Lagi kong chinecheck si Madam Kaka kung ano kailangan. Baka mamaya kasi pinagpapawisan. Ayaw ko pa naman na siya'y najijirapan. Binigyan ng certificate yung lahat ng umattend. At nagkaroon din ng group picture after. Kasama ako sa lahat ng picture. Kung tatanungin ninyo kung nangawit yung panga ni Laon kakangiti, eh hindi. Sa paglapang nga, hindi nangangawit yan. Sa pagngiti pa kaya, eh tank build yan. Tapos na ang picture taking. Dumiretso na tayo sa inaabangan natin. Magwawala na yung mga tao. Este yung mga sasakyan dito. Yung pagbomba nila, tumatagos hanggang kaluluwa. Parang pinupukpok yung eardrums mo. Eh baka kapag nagtagal pa ako ng 10 minuto, bigla na lang akong matulala dito.
Pagpasensyahan nyo na sila, oh. Kakababa lang kasi ng bundok niya. Yung mga sasakyan nila, lahat maiingay. Pero iba-iba ang style. Kung nakakapagtaboy ng masamang espiritu yung tunog na maingay, eh sigurado ko, wala nang natira dito. Lahat nagsialisan. <laughs> Nag-picture taking na din sa mga sasakyan. Iniispatan ko na nga yung pinakamaporma, yung mga pinakamahal yung pyesa. Para kapag ipinasok natin sa kasa, sila on, tiba-tiba. Hinahanap ko nga yung susi para buhay natin mapadali. Aba teka, nasan ba yung pala?